Ayan, kakain sila, oh.
Kaya ko, oh.
May dala si Ate Sarah.
Hmm.
La,
Wow.
Siya, sabi,
ma, kaya ako sili.
Pansit ba to?
sabihin mo kay Ate Pulisyel, ha, ito ha.
Oo. Ayan, Ma'am Police.
Ma!
Ito na lang daw po yung
Nainis, nainis na.
Ma!
ano,
Ma!
Paluto po ng pansit, tsaka po ito.
yung binili.
Gagawa po kami ng egg sandwich.
Oo, yung binili doon sa ano,
Wow, very good ah!
Kasi, hindi po kami nagkaintindihan.
pambayad sana sa bulaklak. Oo, mahal pala yung bulaklak. one six. one six ba?
May bagong
One eight, o partial lang
one eight.
pinya ko, ma.
pala yung ano, partial.
Oo, yung five hundred pala, ano pa lang, parang deposito lang.
Sampung piso lang sa akin.
<laughs> Oh, kakain sila, oh, isang pamilya pala tong mga to eh.
Ma! Pinya ko.
Oh, ito yung anak nila.
Piso raw.
Ito yung nanay, tas ito yung tatay.
Teka, tabi, kay Lola, tabi.
Alisin mo ang kamay mo.
Walisin mo daw yung
Ah,
Tama na.
kamay mo, Li.
ha?
Hoy,
Ha?
Hmm. Lagot ka ni Itay, Li.
Pagbibigyan yung iba.
Oh.
kakain ka.
Nausok po, oh, na. Yan, sarap niyan.
Bagong luto po.
Bagong luto.
Bago luto yan, Lola.
Oh, dahan-dahan ka, Ashley, ha.
Hmm, tama na ma.
Baka maapasok ka. Oh, pag nagsasandok kasi, Li, wag mong iharang yung kamay mo.
Mm-mm.
Kasi nahihirapan yung nagsasandok.
Ito naman lalagyan namin ng ano, ng itlog, egg sandwich.
Ayan, oh, lalagyan ng egg yan mamaya para ipalaman sa tinapay.
Mm. Tasty.
Para maipakain tayo sa mga maglalamay mamaya, mga bisita.
Bisita. Oh.
Oh, eh.
May sobra pa si ma'am na one fifty kasi pinamasahe ko na yung <laughs> fifty.
Oh, may sukli ka pa daw, ma'am.
Mm.
Hoy, alam mo yung anak mong nag...
Oh.
Ma!
Oh, yum yun ay.
Andito
Malayo.
Mami!
kanina, ah.
Important. Ito yung sukli nyo po, ma'am.
Na paano yun, Tesara, yung anak mo?
Andi. Kasi imbis na mineral, ano ba to? <laughs> Kaya tuloy gumanyan kay Toto.
Bato daw ng
Pero maigi nga, dumo.
Ah, untugan.
untok.
Oo, oh, yung umangin, gumanyan.
Oo.
Andiyan para ba si Toto?
Diyan, ma, oh.
Oh, ang galing talaga ng gawa ni Itay Nay.
Dumugo kanina.
Lola.
No, nakaka-wisyo.
Ay, ito.
<laughs> Yan, tinalian kasi ni ano to, ni ito tinalian. Nalagyan niya ng ano, pambigat.
Yan ang tama, yung mineral. Kasi ang bato nga lang, pag umangin, talagang ano.
Oh.
Ay, bato pala.
Ito mama pala.
Mama kay Toto, sabi, Mama, wag mo ko sumbong kay Daddy, ah.
Mm.
Daldal ko na to.
Ba?
Pero sabi ko, dumugo naman dahil ma,
Kaya nga.
Akala, akala ko napa, dapa.
maano pa yon.
Ashley, mayaman pala sila daddy daw.
Pero, ang ano naman doon, dumu,
<laughs>
Okay lang yun, Daddy.
am ano,
Daddy.
Opo. Daddy na tawag doon.
Ano masasabi mo sa papansit ni Ate Sarah?
Masarap ang luto.
Sarap.
oh, wag kang
Opo.
Mainit pa, oh.
maga, wag kang magaganito ah, kasi ano, maanghang.
Ito, Ashley, masarap yan, Lee, oh. Masarap yan, Lee. Lagyan mo.
Hmm.
Manghang yan.
Nay, masarap, Nay.
<laughs> Masarap na, Nay.
Inay, masarap.
Mm.
Pansit.
Mainit pa yan.
Wala ba kayong kanin? Maglagay kayo kanin, Lee.
Oh, alam ba kinakainan din yan?
Para masarap ang kanin.
Kanin? Hmm.
Bali ba yan?
Hmm.
Hindi kayo nagsaing, Lee?
Di, di pa.
Di pa eh.
Hmm, wala pa kasi sila mama.
Pero ito lang, ano na rin eh.
Namimili pa ng ano. Namimili pa ng lulutuin ni Sarah, yung mag-asawa.
Na may bisita.
Hmm.
Oo, para may, may ano tayo mamaya sa mga bisita.
Para mapakain mabisita natin.
Tasty, bibili yun kasi sabi namin
Di ba, ma?
Mm, mamaya.
ni Ra, mo, wala pa kabawas-bawas yan na ano, talagang sila na sila.
Nas, nasa lubong namin.
Asan si ano, Ashley? Ayan. Hindi mo inalo kumain.
May mga pickles pa nga eh, oh.
Umuwi?
Andun.
Umuwi.
Kumakain ng
Nagkakain sa kanila.
Ayan si Inay, yun. Sarap ng kain ni Inay, oo.
pinakdo.
Nagagawan pa sa baso. <laughs>
<laughs> August twenty-five, oh.
Ashley, magparaya ka sa matanda, Li. Grabe ka.
Ito, akin na talaga baso.
<laughs> Nakipag-agawan pa eh, no? Oh, sarap ng kain ni Ashley.
Kaya nainis na naman ako dun sa mama.
Oh. Dahan-dahan, Li.
Ipagawa na lang natin. Ay, hindi na kuya. Bibili ko na lang ng pagkain. Tapos yung ano pa, nasa sabungan pa pala, yung lalaro ng malakas. Ay, natagay. Mas magaling ang panalo, ate. Talagang ano, talagang mood na mood yung ano.
Ma, mama, tara maubusin ko na to ah.
Ah.
O, pero konti-konti lang, Ashley.
O, dahan-dahan lang at baka mabulunan ka.
Alam mo kasi pag marami tayong kinain, mauumay na tayo.
Hindi ka ma... Oo.
Parang masus na. Pero pag konti-konti lang, gaganahan kang kumain.
Anuhin mo, Li.
Mm.
Kumbaga, ano, ramdamin mo yung pagkain.
Para pag kayong halimbawa, umaalis tayo, ganun, umaalis tayo.
With feelings. <laughs>
O, alam mo na kung paano yung proseso ng pagkain. Mm, dandan lang.
Dahan-dahan lang. Wala namang aagaw sa'yo.
Mm.
Mm, ganda talaga ni Ashley, oh.
Mauumay ka pagka ano. Mm, di ba?
Kaya in love na in love si Ayan, eh.
Oo. Tsaka ang babae, umaga pala naliligo na, nag-aayos, ganon.
Kaya nga. Tingnan mo, pag may lakad, naiiwan ka tuloy.
Mm.
Kasi hindi ka pa daw naliligo, sabi ni Ayan.
Ganon ang babae. Ay, umaga na, hilamos na ako, susuklay na ako, ganyan.
Toothbrush na.
Hugas na ako ng ano, o. Ganon ang babae.
Sabi ni Ayan, wala ka daw ligo. Kaya naiiwan ka.
Mm.
O, ano masabi mo yun doon kay Ayan? Wala ka daw ligo, hindi ka daw naliligo, sabi ni Ayan.
Pero si Ayan, fresh si Ayan.
Maliligo na akong bukas.
Mm.
Maliligo ka ng maaga para pag naalis ako, nakakasama ka.
O, maaga pa lang, maliligo ka na.
Tingnan mo, naiwan ka, si Ayan lang nakasama.
Kasi para fresh ka sa maghapon. Halimbawa, umalis tayo.
Papansin kaya yan eh.
O, agad-agad kang ano, makakasama.
Papansin daw si Ayan. <laughs> Si Ayan kasi nakaligo na noon, ikaw hindi pa.
Mm.
Ubusin mo yan, Liam, pansit ha. Sa iyo yan lahat. Yung isang kaw... <laughs> Tawa siya eh.
Hmm.
O, bye-bye na, Lee. Bye-bye.
Bye-bye.